Alahas ko! Upeng! Insyang! Bilisan niyo! May nakapasok sa kwarto ko!
Ma'am, ba't ano pong nangyari?
Nawawala yung mga alahas ko!
Eh, ma'am, nakita ko po yung kaibigan ni Pinky nagbubukas ng mga pinto.
Tawagan kagad yung gwardiya sa gate at huwag palabasin yung bata!
Guardhouse, hello?
Hello? May bata bang dumaan dyan yung nakadilaw na t-shirt?
Ito po, papalabas pa lang po.
Tigilin niyo! Huwag niyo palabasin!
Opo. Oy, bata!
Dali. Dali, dun tayo sa kwarto ko.
Sige, tara. <laughs> Pinky, ang gaganda naman ng mga laruan mo at saka ang dami-dami nila.
Kaya nga gusto ko palagi ka nandito eh. Para may kalaro ako. Mas masaya yon, di ba?
Oo, oo.
Oh, Pinky, baba na muna kayo at maglilinis pa ako.
Manang, mamaya na lang.
Pinky, wag matigas ang ulo. Sige na, bumaba muna kayo doon.
Roberta, halika na nga.
Halika na.
Ay, punta tayo sa kwarto ng mami ko. Lika, dali. Halika.
Ang laki naman pala ng kwarto ng mami mo. Siya nga pala, anong gagawin natin dito?
Um, alam ko na. Magme-makeup tayo. Gagayahin natin yung ginagawa ng mami ko.
Sige, sige. Pero baka abutan tayo ng mami mo eh.
Hindi, mamaya pa naman darating yun eh. Halika na.
Ang ganda naman pala ng kwarto ng mami mo. Ang dami naman palang kulay nito. Ay!
Ganda-ganda natin, oh. <laughs>
Pinky, yung merienda nyo nakahanda na sa may pool.
Oh, halika na. Dali. <laughs>
Pinky, Pinky, saan ba yung banyo nyo? Kasi naiihi na ako.
Doon, oh, sa may loob, sa may piano.
Sige.
Sige.
Hoy, ba't mo binubuksan yung pinto?
Naghahanap po ng banyo.
Hindi dyan, doon sa kabila.
Salamat ho! Pinky,
Bakit?
uuwi na ako.
Bakit? Akala ko ba maglalaro pa tayo?
Hahanapin ako sa amin eh.
O, sige na nga. Sayang.
Sige ah.
Bye-bye.
Oh, oh my God! Naku! Alahas ko! Upeng! Kinsyang! Bilisan niyo! May nakapasok sa kwarto ko!
Ma'am, ba't ano pong nangyari?
Nawawala yung mga alahas ko!
Eh, ma'am, nakita ko po yung kaibigan ni Pinky nagbubukas ng mga pinto.
Tawagan kagad yung gwardiya sa gate at huwag palabasin yung bata!
Guardhouse, hello?
Hello? May bata bang dumaan dyan yung nakadilaw na t-shirt?
Ito po, papalabas pa lang po.
Pigilin niyo! Huwag niyo palabasin!
Opo. Oy, bata!
Ate! Boy!
Boy, maupo ka muna dyan, ha? Teka. Pakinggan mo sasabihin ko sa'yo, ha? Umamin ka sa lahat ng sasabihin nila, ha?
Pero tay, wala akong kasalanan.
Sundin mo lang lahat ng sasabihin ko. Sundin mo lahat ng sasabihin ko sa'yo. Tutal, hindi ka makukulong dahil bata ka.
Tay, wala po akong kasalanan. Hindi po ako nagnakaw.
Kapag hindi mo inamin, nakikita mo si Boy? Ilalayo ko siya sa'yo. At hindi mo siya makikita.
Tay, wag po!
Basta, aamin ka.
Tay, pwede ko po ba makausap si Boy?
Nagkakaintindihan ba tayo?
Ate, totoo ba yung sabi ng tatay? Oo. Akala ko susundin natin yung mga bilin ng nanay. Diba, ang sabi ng nanay, masama ang magnakaw? Kaya wag mo akong gagayahin, ha? Ate, bakit mo ginawa yun? Paano na ako ngayon?
Lalabas din ako dito. Matatagalan lang. Sana habang nandito pa rin ako, magpapakabait ka ha. Para hindi ka mapalo ng tatay. Susundin mo lahat ng utos nila. Boy, mag-iingat ka ha. Iintayin mo ko ha. Aalagaan kita ulit, boy. Boy, patawarin mo ko.
Ate, natatakot ako matulog mag-isa.
Huwag ka matakot. Binabantayan ka naman ni nanay eh. Magdasal ka na lang.
Ate, paano ka dito? Ate, dito na rin ako. Ayoko maghiwalay tayo.
Boy, hindi pwede. Sandali lang naman ako dito eh.
Ate, ito nga pala litrato ni nanay para makita mo siya araw-araw. Ate.